Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Ano nga ba ang balita sa Universal Social Pension ng ating mga senior citizens? Ayon sa page ng Senior Citizens Party List, ihahaing muli sa twentieth Congress ni Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ompong Ordanes ang Universal Social Pension Bill at itutulak ito hanggang sa maging batas. Ito'y matapos mabigo ang Senado na aprubahan ang kanilang bersyon ng panukala. Ayon sa mambabatas, mahigit isang taong hindi naaksyonan ng Senado ang Universal Social Pension Bill kaya hindi ito naisabatas. Paliwanag niya, ang mga bersyong ihahain nila sa susunod na Kongreso ay kaparehong bersyon na rin na ipinagtibay ng Kamara sa ikatlo at huling pagbasa ngayong nineteenth Congress. Saad niya, sa twentieth Congress, isusumite natin ito ulit at ang version na aming ifa-file ay ang version na inaprubahan na ng Kamara sa third reading upang hindi masayang ang trabahong ipinundar upang maipasa ito sa plenaryo. Ang nasa panukala, lahat ng Pilipinong nasa edad na sixty pataas, garantisadong makakatanggap ng buwanang pensyon. Ihahain din aniya muli ang iba pang mga panukalang batas para sa mga senior citizens at, at person with disability o P W D na napagtibay na ng komite o plenaryo ngayong kasalukuyang Kongreso gaya ng proteksyon mula sa fraud o panloloko at pinalawak na diskwento sa bilihin at serbisyo.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!